Dito mga pala kami kumain sa may pasalubong, which is isa ito sa pinakasikat na kainan dito sa may Batha Market mga ka-idol. So dito kasi mga ka-idol, meron pa combo dito mga ka-idol, 25 riyal lang. So meron ka ng dalawang ulam, may gulay, may free water ka pa mga ka-idol, and then may free soup ka pa mga ka-idol. So ayan, napaka-affordable na mga ka-idol, kayang-kaya sa bulsa natin mga ka-idol. Kaya naman, tara, kain na tayo mga ka-idol. Alam niyo kasi mga ka-idol, no, kami mga OFW namimiss din namin mga minsan yung mga pagkain Pilipino katulad nito mga ka-idol, no. So napakalaking tulong dito mga ka-idol, no, para iwas sa bagot na rin, iwas homesick na rin sa mga kababayan natin sa mga Pilipinas mga ka-idol. So shout out pala sa kasama ko dyan si Ruel, si Joel. So ayun, tara, kain na tayo.
Si Joel, oh. Ay, ito yung libre sa akin. Uy.